Mm, fish on.
Dalawa.
Dalawa na naman.
<laughs>
Fish on mga master. Dalawa. Yun mga master. Bibili kami ng ano. <laughs> Pinagbabawal na teknik. Ayun.
Pag ano, sabi mo nga, pag wala halos kain, yan na lang yung ulam natin.
<laughs>
Ano yun? Yan na.
Yan mga master, meron na kaming ano, pinagbabawal na teknik. Yan o. Magapain tayo. Anti-zero.
Mangangawil kami sa may ano, bukana na may buhaya. Manghuli daw si <laughs> Master ng buhaya.
<laughs> Hindi, gusto ko kasi makita yung mga buhaya doon na sinasabi nila. Napasarap ang tulog. Ay, lalaki pala ng ice niya.
Sarap tulog.
Tatlo lang. Yan, welcome back mga master. Yan, ah, uh, fishing na naman. Uh, kasama natin si Master Daber. Ayun siya, oh. Kinuha niya yung bangka. Yan, update na lang mamaya mga master. Yan, uh, shout out sa mga tropa natin dyan. Sa mga kasama nating anglers. Yan, sana may madali kami. Hindi kami masiro ngayon. Yan, stay tuned. Ito yung mga ba yung bangka, <laughs> master. Okay. Ito na mga master, gamitin na natin yung mga ating pinagbabawal na technique.
Sigurado ka.
Sure ball to master. Ayan na, ayan, ayan na. Yan na siya oh. Sumunod talaga.
Kailan kasi maliit lang.
Sumunod talaga siya.
Yan pa, alam niya na baluarte ko to.
Ano yan siya? May, may kapitan din siya? Ito master, papakitaan kita ng galawang malupet.
Alam niya baluarte ko to eh. <laughs> Dito, yung unang dayo niya man dito, dito ko man siya dinala. Lahat ng spot dito, dinala ko na. Kaya alam niya yung spot ko. Kaya hindi lahat.
Mm. Aroy. Kawala.
<laughs> Ano, master?
Ah, pambira. Ang bilis naman. Wala na agad, dalawa. Paposisyon din ah.
Ano yung kasama niya? Asawa niya?
Wala, baba, babae niya.
Fish on mga master. Ito na.
Yan na.
Dalawa. Kanuping. Dalawa. <laughs> Master. Dalawa. Dalawa agad.
Dali.
Lunok agad, master.
Oh.
Sakto yung icebox nandito.
<laughs>
<laughs> Yung mga bibi kanuping nandito pala. Mag...
Kanuping ito, master.
Ha?
Kanuping.
Kaya nga eh. Dami palang kanuping dito. Yan mga master oh. Ito na ang sinasabi ko mga master. Pinagbabawal na teknik. Basta malakas ang sibad kanuping yan. Biglang birada agad. Sa akin.
Kaya master, dalawa agad na pa mo?
Oo, dalawa agad.
Sabagay, dalawa pala yung kawil mo, no?
Hindi ako nasanay sa hipon eh.
Da, pamain, gusto mo?
Isda kasi makunat. Hindi niya masisibad agad. Bali, talagang sure win. Fish on.
Dito na naman si Master Jin.
Dali.
<laughs> Yun, oh. Oops, ah.
Kanuping na naman.
Kanuping.
<laughs> Kanuping mga master. Yung isa sayang, naunahan eh. Akin ka na eh. Oh. Ulam ka na eh. Dali kayo ngayon sa akin. Ako pa pinagustuhan ni Master Daber sa bait and wait. Yan na, lilipad na pati yung ano natin, ice box. Huwag kang lumipad.
Pampaksiw ito mga master.
Sarap to master mamaya, sigang to. Mm, fish on.
Hmm, yan na. Yan na.
Fish on. Dalawa.
Uy, dalawa.
Dalawa na naman.
Tadan. <laughs> Pasok ka na mo.
Uy, puta rin.
Oo.
<laughs> Oh, oh, na tayo. <laughs> Dalawa. Muntik mahulog.
Muntik ka na. Donate.
Muntik na. Dalawa. Ayan master, oh, yung mabuhangin na na yan oh. Dali. Ay, putik. Lumipad sa labas. Pagbato.
Pasok ka na.
Mm. Muntik pa ako mahulog. Dalawang kawil yan, master. Sabi ko sa'yo, master. <laughs> Simula noon, dalawang kawil talaga ako. Dalawa, tatlo yan. Fish on. Ang dami nila, master. Ayun oh. Sa ilalim oh.
Marami.
Oo. Ang dami nila, <laughs> gagi. Ang dami. Ayun oh, ang dami. Nakita ko sa ilalim, master. Nagkakawan sila. Maliliit na kanuping mga master oh. Ha?
Sagutin na yan ah.
Oo, dyan sa puti na yan. Ang dami ba nila? Kitang-kita ko. Ay, putik yan. Nadali tayo mga manoy.
Babae.
Ang, uh, mas malilikot pala ang maliliit kaysa sa malalaki.
Ha?
Mas malilikot yung maliliit kaysa sa malalaki.
Hmm, fish on. Mm. <laughs> Fish on. Oy.
Oy, good size oh.
Oy, good size oh.
Oy, good size.
<laughs> Good size master.
Good size, master.
Alam na ngayon. <laughs> Susunod na to.
<laughs>
Pagbalik ko.
Matik yan. Bigyan ko muna ng magandang performance si Papa. Para ano.
Ah, ulit.
Mm, dali. Kalalapag pa lang. Kalalapag pa lang. Harvest talaga to, master. <laughs>
Ito malulubid namin, master.
Ang kulit nito, master. Mm. Palagyan sila.
Eh, nag-ano kami, anti-zero kami. <laughs>
Ay, may lubid na. Saan ba yung lubid na yan? Saan papunta yan?
Lubid na natin.
Kaya nga eh. Mahirap ba? Baka masabit dyan yung ano ko. Fish on, mga master.
Ooh.
Gusto rin pala.
Dahil ng ulo.
Gusto rin nila ng ulo. Sadyang pihikan lang talaga muna. Uy, halika na dito. Yan. Mm, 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 mm. Wala, hindi magtigil siya. Hindi ka magtigil. Diyan ka na sa loob. Yan ko daw yung huli natin. Wow! Ang cute nyo ah. Isa nagakimbot kim.
Uy, <laughs> sayang. Uy, jump pa. Mm, kumagat ulit. <laughs> Ah, dada.
Andiyan pa?
<laughs> Ano, saging-saging.
Ano yan, kanuping? Kanuping. Ayun oh, kitang kita ko yung nagasibad oh.
Dali, men. Ayun, ang dami nila. Oh. Sabi ko na eh.
Uy, yun.
Di ba?
Yun.
Sabi ko na eh. Fish on this Master David, oh. Ito pa, ang laking pusit oh. Ayun oh. Hmm.
Tara.
Dali. Uy. What is this?
Uy, yung nahuhuli ko, yung kulay pula.
What is this, Master?
Dapak.
Ha?
Dapak. Red snapper.
Lumalaki to, di ba?
Oh. Dapak tawag ko sa'yo.
Wait. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga master. Eh, ang isda nandyan lang sa dagat. Hindi man yan mag ano. Alam naman magpunta sa lupa yan. Sa
Palengke, master, dami. Hmm.
dali.
Dapak.
Oh. Dali rin.
Uy. Ano?
Oy. Parang ano, triple tail wrasse.
Hindi. Maming. Da.
That's what I told you, you know, mga master. Oh. Fish on! Hindi na nila alam kung saan sila mag-aarya ng lambat nila. Lagagi. Muntik pa nakawala. Diyan ka na nga sa loob. Mamaya makawala ka pa eh. Ayun, what's up mga master? Bali yan, pauwi na kami. Ah, tapos na kami mag-fishing. Ah, unti lang huli namin. Pero meron din. More than one is mini, eh, ano.
Kalaban lang namin hangin.
Lakas kasi ng hangin mga master. Talagang nagatago-tago lang kami. Yan oh, kita nyo naman yan oh. Dami rin oh. Kanuping. Pati doon yung kay Master Daber. Yan, bali pasyalan tayo ulit dito kay Master Daber pag ano, pag bakante na tayo. Yan, magiging busy na naman tayo. Yan. Yan mga master. Yan, uh, thanks for watching. Stay safe palagi. And God bless. Bye.